Na naghagis ng isang bato sa higanting si Goliath. Ganon din ngayon ang ginagawa ng Diyos. Tandaan mo, maraming titindig. Maraming titindig para sa katwiran. Kaya mga kapatid, yung may paninindigan, magsilabas na po kayo ngayon, mga kapatid, tinatawagan ko na po kayo ng pansin. Magsilabas na po kayo ngayon para yung mga kapatid nating mga natatakot, maghayag ng katotohanan pa na nandyan sa loob ng samahan na yan. Magkaroon sila ng pag-asa at courage, ng tapang para magsilabasan na. Ayan, isa sa mga nag-thumbs up, Brad Moises Estino, isa yan sa mga matatapang. Nakita ko yan, nakasama ko yan nung destino ako sa lokal ng Cubao, Aurora. Brad Moises Estino, manindigan ka na, Brad Moises Estino, matapang yun, nag-like siya eh. Kaya mga kapatid, tinatawagan ko na po kayo ng pansin ngayon. Lahat ng matatapang na mga kapatid na may buong pananampalataya, magsitindig na po kayo ngayon. Ini-encourage na po tayo ng Diyos para manindigan sa katotohanan. Wala pong 7 na ilaw dun sa Brazil. Kahit bilangin niyo po yon, bali-baligtarin yung bilang, 6 lang po yon. 6, numero po ni Satanas yon. 666. Hindi po numero ng Diyos po yon. Numero po ni Satanas yon, 666. 6 lang po yung ano. Tandaan niyo po, meron din po liwanag si Satanas. Liwanag ng kadiliman. Tinuro na po ni Brother Ellis sa atin yan, mga matatandang kapatid. Hindi po 7. 6 lang po yun. Kahit ang pagbilangin mo, grade 1, ang bilang lang po niya talaga 6. Ako may matapang na kape ngayon habang nanonood. Ayun lang. <laughs> Dapat hindi lang kape yung matapang sa atin. Dapat matapang din tayong manindigan sa katotohanan. Eh ano ngayon, kung pasamain tayo, tandaan po ninyo, sabi ng Panginoong Hesukristo, walang alipin ang lalong dakila kaysa kanyang Panginoon.
Kung ako kanilang pinag-usig, kayo man pag-uusigin din. Kung ang ating Panginoong Hesus na sinampalatayanan at sinasampalatayanan ay pinag-usig at hanggang ngayon pinag-uusig, eh, manindigan tayo. Kahit pag-usigin din tayo, kahit usigin din tayo, hindi tayo, we are not greater than our master. Kaya yun po, marami pong katiwalian ngayon na nangyayari. Yung character assassination, exploitation, financially, tapos brainwashing, manipulating, maraming ginagawang ano, simpleng simple, walang hiwaga. Tama po, simpleng-simple lang, walang hiwaga eh. Si Brad Moises po kasi nakasama ko ito, si Brad Moises Estino. Kung di ako nagkakamali, Vice President siya ng Kabataan na hinandle ko noon panahon na destino ko sa lokal ng Cubao, Aurora. Kaya ano, nalungkot ako, isa ako sa mga nalungkot nung nalaman kong huminto siya. Siguro kaya pinayagan ng Diyos na magkaganito mangyari dahil merong lahat ng bagay, kagaya ng nakasulat sa Roma 8:28, lahat ng bagay nagkakalakip-lakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Kanya. Si Tenten Love, good PM po sa iyo, Brad. Sabi niya kay brother, ay sa akin po ba yon sis or Brad Tenten Love? Pero kilala ko po siya. Sabi niya, bro, hindi ko po alam na ano,